Finally, historic gold para sa Gilas Pilipinas. Tameme ang mga Chinese na gustong matalo ang mga Pinoy. Gilas versus Jordan rematch sa finals ng Asian Games. Dahil talo ang China, Jordan naman ngayon ang chinicheer ng mga Chinese. Ayaw na ayaw na ng mga Intsik sa Gilas Pilipinas. First quarter, decent performance by the Gilas squad. Masyadong nag-rely ang Jordan sa kanilang 3-point shooting. Maalat na maalat ang simula ng kalaban, 3 of 21 shooting from the field. Habang ang Gilas, 3 players ang kumana. Justin Brownlee with 7 points. Dala pa ni JB ang init ng laro niya kontra China. Chris Newsome naman may 6 points din at Scottie Thompson 4 points. Sayang tong spin cycle ni Scottie, 17-12 end of first quarter, lamang ng 5 ang Gilas. Tulong na rin sa pag-coach ng players ang Gilas team manager Alfrancis Chua. Second quarter mga idol, patuloy ang paghatid ng offensive damage ni Justin Brownlee, 2 of 2 3-pointer start para kay Noy PJB. CJ Perez naman forcing turnover and scores. Tahimik si RHJ, shooting only 1 of 10 so far. Tinatambakan na ng Gilas Pilipinas ang team ng Jordan 26-15. Dahil sa mid-range shot ni Ange Kouame, may nagwawala na sa bench ng Jordan at napapahawak sa ulo ang mga Jordanians athletes. Gigil na din ang kanilang coach mga idol, pero 4-minute mark, back-to-back 3-pointers ng Jordan. Nagsimula ang 11-0 run ng kalaban. Sunod-sunod na minalas ng Gilas Pilipinas, Mamba Modes, Rondae Hollis Jefferson. Buhay na buhay na naman ang Chinese fans na gustong matalo ang Gilas mga idol. Dahil sa pagtatapos ng first half, tabla na sa 31 ang talaan. Mas marami ng turnovers ng Gilas Pilipinas kumpara sa kanilang 2-point field goals. Nakahabol ang Jordan dahil sa 11 points ni Rondae Hollis Jefferson, habang si Justin Brownlee naman 13 points, 7 rebounds and 4 assists. Kulang sa tulong ng mga local players si JB. Third quarter, parang naka-cruise control na si RHJ sa opensa ng Jordan, habang ang 3-point game naman ang bumubuhay sa Gilas Pilipinas. 3 3-pointers mula sa mga local players to take back the lead. Tuwing magra-run ang Gilas Pilipinas ay natatameme ang Chinese fans. Final minutes ng third quarter, minamalas na ulit si RHJ. X-factor ng Gilas Pilipinas sa quarter na to si Chris Newsome. Last possession, mintis ang tough shot ni CJ Perez, pero andun sa ilalim si Japeth Aguilar to beat the buzzer, 51-41. Balik sa 10 points ang lamang ng Gilas Pilipinas. Bukod kay Rondae Hollis Jefferson, may isa pang ace player ang Jordan. Yan ay si John Bohannon na former NBA G League player. 7-minute mark, sinubukang i-posterize ni Rondae Hollis Jefferson si Justin Brownlee pero hindi siya nagtagumpay. No easy basket para kay RHJ. Walang pahipahinga ang naturalized player ng Jordan, buhat kung buhat ang ginawa ni Rondae Hollis Jefferson. Agawan sa bola mga idol, napisikal pa si RHJ at masama ang pagkakabagsak. Kalmadong kalmado ang bench ng Gilas Pilipinas habang kinakabahan na ang Jordan. Last push mga idol, Scottie Thompson. Back-to-back big plays, assist kay Kouame at etong follow-up niya sa kanyang mintis na 3-pointer.
Kamot ulo pa ang PBA MVP sa pagkakabagsak niya. Hindi na magkaintindihan ng Jordan, binutata ang kakampi. Last 2 minutes, may maiiyak na na player ng Jordan sa bench. Nagmimintis na rin, mga idol, sa free throw si Rondae Hollis Jefferson. Gintong medalya para sa Gilas Pilipinas.